Magandang araw sa inyong lahat, shout out nga pala sa ating mga bagong subscribers. Maraming salamat din sa mga sumusubaybay sa ating mga videos na ina-upload. Sana ay patuloy lang ang inyong suporta sa akin. Huwag niyong kalimutan mag-like, subscribe, at i-hit ang notification bell. Simulan na natin! Noong taong two thousand six, nawala sa amin si Lola, na siyang ina ng aking ina at pitungput apat na taon gulang noon. Siya ang kasama namin palagi tuwing nagtatrabaho sina Mama at Papa. Si Mama ay guro sa kolehiyo at si Papa naman ay nagtatrabaho sa isang kumpanya ng telepono sa field. Hindi kami kumuha ng yaya dahil mas mahal, kaya mayroon lang kaming babysitter pagkatapos ng paaralan hanggang sa umuwi sina Mama at Papa. Itago na lang natin siya sa pangalang Manang Karen, na nasa forty plus na taon. Siya ang aming babysitter na inaabot kami ng maksimum na tatlong oras bawat araw. Mabait naman siya at palaging ngiti ang nasa kanyang mga labi. Ngunit hindi siya gaanong nakikipag-usap sa amin, palaging nakatulala o nagsasalita mag-isa at medyo nakakabahala. Nakatira kami sa isang subdibisyon at siya ang sumusundo sa amin sa paaralan. Kapag nakita niya kami, agad siyang magsisimulang maglakad pa uwi at kami pa talaga ang hahabol sa kanya. Dahil dito, biglang naging responsable ako bilang ate dahil baka may mangyari sa kadaldalan ng kapatid ko. Naisip ko na maaaring mayroong problema sa pag-iisip ni Karen. Sinasabi nila na mahirap ang buhay ng kanyang pamilya sa probinsya. Naaawa ko sa kanya, kaya hindi ko siya sinumbong sa mama. Hindi rin kalayuan ang paaralan mula sa subdibisyon, kaya maaari naming lakarin. Isang araw, dinala namin sa ospital si Papa dahil sa trangkaso na nagdulot sa kanya ng pagsusuka, pagtatae, at iba pang sintomas na umabot ng isang linggo. Nasa bahay lamang kami kasama si Karen dahil malayo ang mga kamag-anak ni Papa at nag-iisang anak lang si Mama. Isang umaga, nakita namin ang bangkay ng isang poodle sa likod ng bahay. Hindi ko alam kung bakit, ngunit bigla kong na-realize na hindi na namin nakikita o naririnig ang mga aso sa buong subdibisyon sa loob ng isang linggo na rin. Hindi pa nagtatapos sa isang linggo na kasama namin si Karen na palaging may bitbit na karne. Pero hindi sumasabay sa amin sa pagkain. Nang dalhin na namin si Papa sa ospital, ito ay naging mas nakakatakot para sa amin, ako at ang kapatid ko, dahil kami na lamang ang natirang tatlo sa bahay. Matagal na namin kilala si Manang Karen sa loob ng apat na buwan, ngunit ito ang unang pagkakataon na matutulog siya sa aming bahay at ang unang pagkakataon na kami kinausap niya. Aya, huwag niyong isara ang pintuan niyo dahil titingnan ko kayo kung okay lang kayo, sabi niya.
Manang, hindi kami sanay sa mga masikip na espasyo. Mas makakatulog kami ng mahimbing na mag-isa sa aming kama. Sabay hila kay Ali at nagtungo kami sa kusina upang kumuha ng mga biskwit at tubig, at nagmadaling pumunta sa aming kwarto. Ngingitian lamang kami ni Manang Karen, hindi ko maipaliwanag ang kanyang mga mata, ngunit napakahalimaw at napakasama ng tingin. Parang lobo na handang sumalakay sa anumang sandali. Naglock kami ng pinto at kinuha ko ang aming backpack. Naglagay ako ng mga damit para sa amin ni Ali, pati na rin ng mga biskwit at tubig na mineral. Mahilig ako manood ng mga pelikula na may adventure o cartoons, kaya ginaya ko lang ang mga ginagawa ng mga bida sa mga pelikula na iyon. Nakita kong halos umiyak na si Ali, kaya niyakap ko siya at binulong na susunod kami kina Mama sa ospital, kaya huwag na siyang matakot. Hindi kami makatawag kina Mama dahil nasa sala ang telepono. Matagal akong nag-isip ng mga sandaling iyon, mga isang oras, at nang mag-alas diyes na, tinanggal ko ang lock sa pinto. Nagkunwari kaming tulog ni Ali. Narinig ko ng malinaw ang mga yabag ni Karen na papunta sa aming kwarto, at nang buksan niya ang pinto, nakatakip ang braso ko sa aking mga mata, kaya hindi niya alam na nakatingin ako sa kanya. Nakita ko siyang ngumiti, kakaiba sa usual na ngiti niya, ngiting demonyo, ngiting lalapa at hayok sa laman. Natakot ako na baka bigla siyang sumugod, kaya gumalaw ako upang malamang hindi pa ako tuluyang nakakatulog ng mahimbing. Unti-unti siyang umalis at hinila ang pinto pabalik, isinisara niya ito. Bumangon ako pagkalipas ng ilang segundo at sinara ang pinto ng maigi. Nilagyan ko si Ali ng jacket at dumaan kami sa bintana, may sliding na bintana kaya't hindi kami nahirapan. Gumalaw kami ng dahan-dahan, nagpapanggap na matapang. Kailangan naming dumaan sa sala upang makarating sa kalsada, at doon namin nakita si Karen na may hawak na kutsilyo. Hindi namin kilala ang kutsilyong iyon kaya lalo kaming natakot. Hindi kami makagalaw at lumapit siya sa lamesa at kumuha ng isang bagay mula sa ref. Ang ulo ng isang batang kaibigan namin, kapitbahay, may-ari ng poodle na nakita namin sa likod ng bahay kanina. Lalo akong nanginginig at si Ali ay nataranta. Ngunit pilit kong pinapanatiling maging kalmado at inilayo namin ang mga sarili namin sa bintana kung saan malinaw naming nakikita si Karen na may hawak na kutsilyo. Gusto kong sumigaw, sumuka, o magwala, ngunit ayaw kong maging susunod na biktima, kaya naglakad kami ng dahan-dahan palabas ng bahay patungo sa kalsada at nang malayo na kami at sa ligtas na lugar ay tumakbo kami patungo sa guardhouse. Kahit medyo malayo, hindi kami nagpahinga.
Wala akong alam kung paano pumunta sa ospital at mayroon lamang kaming tatlumpung piso sa amin. Kuha ko pa yon mula sa bulsa ng pantalon ni Papa at plano ko na sumakay ng jeepney. Nakita kami ng isang security guard na umiinom ng tubig. Kami ay pawis na pawis at pagod na pagod. Tinanong kami ng gwardiya kung saan kami pupunta at bakit kami pawisan. Bigla may nagsalita mula sa likod namin at niyakap kami. Tumakas ang dalawang ito, akala ko'y natutulog na kayo. Ang sabi ni Manang Karen. Ayaw kong lumingon nun, gusto kong mahimatay na lamang. Nagsimula nang umiyak si Ali at kitang-kita ko ang pagmahigpit na hawak ni Karen sa balikat niya. Lumingon ako sa gwardiya, gusto kong humingi ng tulong, ngunit ayaw kong malaman ni Karen na alam namin ang kanyang ginawa. Si Kuya Guard, kilala na ako mula nang ako'y apat na taong gulang pa lang nang lumipat kami sa subdivision. Kami malapit sa isa't isa dahil mabait siya. Tumingin ako sa kanya, nagmamakaawa ang aking mga mata. Bigla niyang hinila kami mula kay Karen at kaagad kong niyakap si Ali. Tinanong niya ang aming babysitter, sino ka ba? Ngayon lang kita nakita dito. Alam ko nasa ospital ang mga magulang ng dalawang ito. Nagtaka ako sa tanong, sa loob ng apat na buwan na kami sinusundo ni Karen, ngayon lang siya nakita ni Kuya Guard. Babysitter nila ako, ako ang magbabantay habang wala ang kanilang mga magulang. Kung binabantayan mo, bakit sila nakarating dito ng dis oras ng gabi? Tumakas nga. Matigas ang ulo. Akin na sila, patutulugin ko ulit. Sasagot na sana si Kuya Guard, ngunit biglang dumating ang mga pulis. Tumawag pala ang mga magulang ng kalaro namin dahil nawala ang bata ng mahigit dalawa oras na. Lumingon kami sa mga pulis at may mga fire truck din na dumadating, maingay ang lahat. Pagbaling namin ng tingin kay Manang Karen, tumakbo siya palabas ng subdivision. Tinawag siya, ngunit tumawa lamang siya hanggang sa hindi na namin siya nakita. Hindi siya mahabol ni Kuya Guard kasi nga wala kaming kasama ng kapatid ko. Hinintay pa namin isang guard bago kami nakapuntang ospital. Hinatid kami ni Kuya Guard sa ospital. Sa loob ng subdivision, nakita ng mga pulis ang ibang parte ng katawan ng bata malapit rin sa kanilang bahay. Nakita rin nila ang nasunog na kusina namin, kaya't dumating ang mga bumbero. Ang ulo ng bata ay nasusunog rin nang makita nila ito. Kinuwento ko ang lahat kay Mama at siya ay umiyak at lubos na natakot. Nag-resign si Mama, ngunit bumalik rin siya sa pagtuturo, ngunit sa ibang mga units na lang. Hindi na kami ipinagkatiwala sa ibang tao at kami ay lumipat agad pagkatapos ng school year. Nadagdagan din kami ng dalawang kapatid. Sumailalim kami sa mga therapy para makayanan ang trauma at hindi kami maging weird. Hanggang ngayon, takot pa rin kami, ngunit sinasabi ng iba na aswang daw iyon at malamang matanda na sa ngayon.
Binayaran daw ng may-ari ng subdivision ang pamilya ng bata, pulis, guwardiya, at iba pang mga taong nalaman ang pangyayari upang hindi ito lumabas sa pampublikong kaalaman. Baka wala na rin bumili ng bahay doon, kaya wala akong nakitang artikulo tungkol dito. Pero masaya na kami at palaging nagpapasalamat dahil nakaligtas kami. Mag-ingat po kayo sa pagpili ng yaya o babysitter. Hanggang ngayon, hindi pa natagpuan si Manang Karen. Kung gusto niyong magbahagi ng inyong nakakatakot na istorya, mag-email lang kayo sa ytstarvlogshorrorstories at gmail dot com.